Ang umalis ay hindi nagdala ng iyong halaga. Lumayo lamang dito. Hindi ipinapangako ng langit ang pag-ibig na walang pagkadurog. Ngunit tiniyak nito, hindi ka magmamahal ng mag-isa. Nilalagakan nila ng presensya ang mga puwang na hindi mapuno ng mundo. At sa katahimikan, pinaalala kung sino ka bago ang lahat ng sugat. At sa huli, hinggil sa pag-ibig, ito ang mensahe. Huwag isara ang puso ng tuluyan dahil sa pansamantalang sakit. Maaari kang magpahinga, maaari kang umiyak, maaari kang magtanggol. Ngunit huwag mo sanang ideklara ang kamatayan ng pag-ibig dahil lamang sa isang sugat. Ang pag-ibig ay mas malaki kaysa sa mga taong hindi ito na kayang hawakan. Balang araw, kapag ang sugat ay alaala na lamang, matutuklasan mong nag-ingat ka ng pag-ibig kahit para sa sarili. At sa araw na iyon, mararamdaman mo ang laging mensahe ng mga anghel na ikaw ay isinilang hindi lamang upang magbigay, kundi upang tumanggap ng walang takot at walang pagkakasala.